Hindi na raw nakapagtataka na naging hari at alamat ng industriya ng showbiz si Dolphy. Bata pa lang daw kasi nakita na siya ng sipag at likas na talento sa pagpapatawa. Michelle Mediana, ikwento mo.
Sa bahaging ito ng Kalye P. Herrera sa Tondo, Maynila, ipinanganak at lumaki si Comedy King Dolphy. Wala na ang dating bahay ng mga Quizon, isang gusali na ang nakatayo rito ngayon. Kwento ni Chiqui Tiangco, parati siyang kinikwentuhan ng kanyang lolo at lola tungkol sa pinakasikat na naging kapitbahay nila dito, ang komedyanteng sumikat sa pangalang Dolphy.
Elementary pa lang ako noon kasi madalas pinanonood namin yung ano yung John and Marsha. Ngayon, every time na manonood kami niyan, after that, magkikwento lolo ko na sinasabi niya nung araw dito lang nakatira si Dolphy.
Madalas daw tumatambay si Dolphy sa tindahan ng kanyang lola at dahil likas raw na masipag si Rodolfo Quizon, nilalako raw ni Dolphy ang pandesal na niluluto ng kanyang lola.
Kukunin niya, pagkatapos ibebenta niya. Pag nabenta niya na lahat, ibab- ibibigay na sa lola ko yung pinagbentahan niya.
Pero bukod sa pagtitinda ng pandesal, likas na raw nun kay Dolphy ang isang galing. Pinapatawa at pinapangiti na raw nito ang mga tao sa kanyang paligid.
Bata pa lang si Dolphy, palabiro na raw. Kaya masayahin.
Naka-half-mast naman ang mga watawat sa iba't ibang lugar sa lungsod ng Maynila, tulad ng sa Florentino Torres High School kung saan nag-aral ang Comedy King.
That was before the war. He finished first year and second year here. I very much proud kasi, well, product yan ng, masasabi natin product ng Torres High School.
Dito naman sa Malate, isang restaurant ang paulit-ulit daw na binabalikan ng hari ng komedya simula pa nineteen fifty-nine, ang Hizon's Restaurant. Paborito raw niya rito ang roast beef, roast turkey, chocolate a la mode, hot chocolate at apple pie. Kwento ng anak ng may-ari na si Milagros, kahit nung magkasakit na raw si Dolphy, wala pa rin daw itong palya sa pagpunta sa kanilang restaurant.
Nakarating pa rin. Naka-oxygen, dala-dala niya. Nurse niya kasama.
At bago pa pumanaw si Dolphy, isang habilin daw ang iniwan nito.
Huwag ko raw pabayaan ito. Mahal daw niya ang Hizon. Nagulat ako. Na ano ko sa kanya, alam mo Mila, mahal na mahal ko yung dalawang yun. Yung pala mahal niya yung mama ko, papa ko.
At para sa hari, isang maliit na pasalamat, papangalanan ng Hizon's ang isang paboritong pagkain ni Pidol bilang chocolate a la Dolphy. Michelle Mediana, News five.